Mga kapananampalataya, may oras ka ba? Tara, samahan ninyo kong pagnilayan ang mga salita ng Diyos. Ang pasimula ng mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Lucas. Kagalang-galang na Teofilo, marami na po ang nagsikap na sumulat tungkol sa mga bagay na naganap sa gitna namin. Ang kanilang sinulat ay ayon sa sinabi sa amin ng mga nakasaksi nito buhat sa pasimula at nangaral ng salita. Matapos na ako'y makapagsuri ng buong ingat tungkol sa lahat ng bagay na ito buhat pa sa pasimula, minabuti ko pong sumulat ng isang maayos na salaysay para sa inyo upang lubusan ninyong matiyak ang katotohanan ng mga bagay na itinuro sa inyo. Noong panahong iyon, bumalik si Hesus sa Galilea at sumasakanya ang kapangyarihan ng Espiritu Santo. Kumalat sa palibot na lupain ang balita tungkol sa kanya. Nagturo siya sa kanila mga sinagoga at dinakila siya ng lahat. Umuwi si Hesus sa Nazaret na kanyang nilakhan. Gaya ng kanyang kinagawian, pumasok siya sa sinagoga ng Araw ng Pamamahinga. Tumindig siya upang bumasa at ibinigay sa kanya ang aklat ni Propeta Isaias. Binuksan niya ang aklat sa dakong kinasusulatan ng ganito: Sumasaakin ang Espiritu ng Panginoon, sapagkat hinirang niya ako upang ipangaral sa mga dukha ang mabuting balita. Sinugo niya ako upang ipahayag sa mga bihag na sila'y lalaya, at sa mga bulag na sila'y makakikita, upang bigyang kaluwagan ang mga sinisiil, at ipahayag ang pagliligtas na gagawin ng Panginoon.
Nilulun niya ang kasulatan, at matapos isauli sa tagapaglingkod, siya ay naupo. Nakatitig sa kanya ang lahat ng mga nasa sinagoga. At sinabi niya sa kanila, natupad ngayon ang bahaging ito ng kasulatan, samantalang nakikinig kayo. Ang mabuting balita ng ating kaligtasan. Nakikinig ka ba? Mga kapananampalataya, tayo ay nasa ikatlong linggo sa karaniwang panahon. Ating pagninilayan sa mga susunod na mga linggo ang buhay ni Jesus sa publiko o ang public ministry ng ating Panginoon. Madalas, ang ginagawa ni Jesus ay ang mangaral. Madalas siyang ipinapangaral ang kadakilaan at paghahari ng Diyos. Isang mahalagang bagay sa pangangaral ay ang paggamit ng salita. Maaring ito'y magpabago ng buhay, maaring magdulot ng karunungan. Posible rin ito ay magdulot ng kapahamakan at hindi maganda sa iba. Kung kaya't isang magandang paalala sa atin ang pagiging maingat sa mga salita. Isang bagay din na, o isang mahalagang bagay din na nagagawa ng salita ay ang magbigay ng pag-asa at magparamdam ng pagmamahal sa iba. Ang mga salita ni Jesus sa ating ebanghelyong napakinggan ay tunay na naghahatid ng mabuting balita, pag-asa at pagmamahal sa lahat. Higit lalo sa mga nasa laylayan ng lipunan, katulad ng mga may kapansanan, mga mahihirap, mga nawawalan ng pag-asa at nagigipit sa buhay. Ang dulot ni Jesus ay pag-asa at kaligtasan ng lahat. Isa pang mahalagang aspeto ay ang pakikinig. Sa ating ebanghelyo, nakinig sa kanya ang mga dumalo sa sinagoga habang kanyang binabasa yung isinulat ni Propeta Isaias patungkol sa kanyang sarili. Subalit, maaaring iba rin ang reaksyon ng mga nakikinig sa kanya. Yung iba siguro ay namangha at tinanggap yung mga sinabi ni Jesus. Yung iba naman siguro ay namangha pero hindi nila tinanggap ang mga binasa ni Jesus at maaaring pinag-isipan pa siya ng hindi maganda. Sa buhay natin, may mga pagkakataon tayo na tayo ay nagsasalita at ang ating mga nakikinig ay maaaring naniniwala rin at meron din namang hindi. Natural kasi yon.
Tayo rin ay minsang nakikinig pero ayaw nating tanggapin at paniwalaan ang mga sinasabi sa atin ng iba. Maraming dahilan, maaaring nasaktan ng ego at paniniwala natin, maaaring kasi nga sinabi ay taliwas sa ating alam o sa ating paniniwalaan. Pero may mga pagkakataon na tayo ay naniniwala sa naririnig at nagsasalita sa harapan natin. Harinawa, sa patuloy na paglalakbay natin sa buhay na ito, pakinggan natin ang tinig ng Panginoon na nagbibigay sa atin ng pag-asa at pagmamahal. Sa puntong ito, samahan ninyo ako sa isang panalangin. Panginoon, salamat po sa biyaya ng pandinig. Sana po ay tulungan mo po kami na masumpungan ang iyong tinig at maunawaan namin ang iyong mga ipinahayag. Amen.